Hello, magandang buhay! For today's vlog ay ipapakita ko naman sa inyo ang aking cooking skill. Ito ang aking pachamba-chambang Maja Blanca de Alaana. Ito nga pala yung mga ingredients natin. Condensed milk from Jersey, corn kernel from Prime, cheese from Daily Queso, Angel's Evaporada, cornstarch at sama mo na rin ang asukal. At ito nga yung kakalabasan. Ngayon, start na tayong mag-mix. two cups cornstarch, two cups water. Tap water lang yung gamitin nyo guys, hindi yung mainit ha. So yun, nilagay ko muna yung two cups of water. And then, start na natin siyang i-mix. I-mix natin hanggang sa matunaw. And disclaimer lang guys, hindi po ako professional na cook. Sabi ko nga ay pachamba-chamba. Dadalhin nga pala to sa Christmas party ng mga bata kaya't in-overtime ko. Instead nga mag-order ako, ay ako na lang yung gagawa. Pagkatapos matunaw ng cornstarch ay iset aside muna natin. Next ay gagamit na tayo ng frying pan kung saan tayo magluluto mamaya. Ibuhos lang natin yung four cups of coconut milk. Ito nga pala yung piniga ko kanina. Don't worry guys sa mga beginner, ilalagay ko sa dulo yung complete ingredients at pati yung sukat. So ito nga, naibuhos na natin. Sunod naman ay itong condensed milk from Jersey. Gagamit lang naman tayo ng one can. Any brand naman ay pwede po. Ito lang kasi yung pinili ko dahil ito yung pinakamura. I-mix nga lang natin ng maigi. After mixing the condensed milk, i-next naman natin tong Angel's Evaporated Milk. Nagsalin nga lang pala ako from can kasi ang gagamitin lang natin dito ay one cup. After that, nagdagdag na rin ako ng asukal pero optional lang yan guys. Tansyahan nga lang pala yung dinagdag ko. And of course, nagdagdag din ako ng pinch of salt. Naglalagay naman ako nito para pambalanse ng lasa. After mixing, isasalang naman na natin sa low fire lang. Kasi based sa experience ko guys, pag malakas ang apoy, once na kumulo na ay tumatapon. Antayin lang natin kumulo at habang inaantay yan, ihanda na nga natin yung corn kernel. Kasi guys, tatanggalin pa natin yung sabaw niya. Actually, dalawang salang nga yung lulutuin ko ngayon. Madaling araw na nga ako inabot. At eto nga, kumulo na pala. Hinalo ko lang ng konti and then sunod naman na natin tong corn kernel. Isang buong can pala ng corn kernel yung ilalagay natin sa two cups of cornstarch. Pakukuluan lang natin to ng three to five minutes. Medyo matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapagluto nito. The last time na luto ko ay yun nung nakaraan pa naming okasyon. At ito nga pala, kulong-kulo na yung niluluto natin. At dahil naging stagnant yung cornstarch natin, kailangan nga ulit nating haluin. Medyo namuo na kasi ulit siya.
At dahil nahalo na nga natin yung cornstarch, ngayon naman ay ihuhulog na natin ng pakonti-konti. Pakonti-konting lagay habang minimix. Ito naman guys, yung pinakamahirap na parte sa pagluluto ng maha. Ginagamitan talaga to ng muscle. Hindi kasi pwedeng ihinto ang pagmimix. Ang cornstarch kasi ay madaling lumapot. Kaya't kapag nabuhos mo na lahat ng cornstarch, unlimited halo naman yung gagawin natin. Nagluluto nga lang ako neto guys pag may okasyon dito sa amin. At hindi ko pa nasubukan magbenta nito. But then, looking forward na makapagbenta na ako neto next year. At kung mahilig ka nga magluto, madali lang tong matutunan. Kasi sa YouTube lang din ako natuto neto. Nag-trial and error lang ako. Obserbahan mo nga lang pala yung paglapot. At kung sa tingin mo ay okay na, dapat nakahanda na kung saan mo ilalagay. At ang ginawa ko kanina bago ako magluto, ay prepare ko na yung lagayan niya. Medium size na bilao nga lang pala. Tapos nilagyan ko na rin siya ng aluminum foil. Hindi ko nga pala nilagay lahat kasi mag-overflow na siya. Second batch na gawa na pala to guys. Kaya tansyado ko na kung gaano karami yung ilalagay ko sa medium na bilao. At ito na, tapos na ang ating Maja Blanca de Alaana na pachamba. Maglalagay nga pala ako ng cheese from Daily Queso as toppings niya. Pero pwede din guys yung galing sa nyog. Finally, ay nakatapos na ako ng dalawang bilao. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na rin mag-experiment. Pwedeng pang personal at pang negosyo. And pasensya na pala, hindi ko na rin nakuha kung magkano lahat ng ginastos ko. But then the ingredients saka measurement ay nandito sa dulo ng video. Sana nakatulong sa inyo. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Please like and share.